seguridad at matibay na koordinasyon ng mga ahensya dahilan sa pagbaba ng election-related incidents ayon yan sa BNP. Si J. Mark Dagala ng Radyo Pilipinas sa Balitang Pambansa. J. Mark. Princess, positibo nga ang Philippine National Police sa natupad nila ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyaking ligtas maayos na ang uh, hapon ng bayan 2025. Ito matapos sila makapagtala ng mahigit 50% pagbaba sa election-related violence nitong uh, 2025 national and local elections. Sa ayon kay PNPC, Police General Romel Francisco Martil, ang pagbabago ngayong taon ay bunga ng mas pinahigting na seguridad patibay na koordinasyon sa Commission on Elections at Armed Forces of the Philippines. Kasama rin dito ang maagap na pagde-deploy ng mga tauhan sa mga election areas of concern. Batay sa pinakuling datos, apat na putsyam election uh, na election-related incidents ang na-validate na ng PNP. Mas mababa kumpara sa isang at limang incident na naisa noong 2023 barangay at sangguniang kabataan elections. Sinabi pa ng PNP Chief, ang mas mababang ERI ay malinaw na patunay ng mas panatotag na pagbabantay ng PNP lalo na sa mga rehyong itinuturing na areas of concern. Mula sa Kapo, Krami, J. Mark ng Radyo Pilipinas para sa Balita Pambansa.